At mga santay. Taas po natin, iwagayway natin ngayon. The Lord is healing your heart, liver, kidneys from cataract and glaucoma. The Lord is healing your
Sa dami ng ating ginagawa sa loob ng isang linggo, huwag nating kalimutan ang magsimba at magpasalamat sa Poong Lumikha. Mabuhay, ako po ito si Eds at welcome sa panibagong It's Storya. Pumunta nga kami dito sa Lucban, Quezon para magsimba. Matagal na namin itong plano pero ngayon na namin ito nakulayan. Dahil araw ngayon ng linggo ay talaga namang napakaraming tao ang pumunta at umakyat dito sa Kamay ni Hesus. Ito nga pala ang first time na makapagsisimba ako dito sa Lucban, Quezon. Maraming beses na ako nakarating dito pero ito yung unang beses na ako ay sisimba at talaga namang ako ay labis na natuwa at nadama ko ang presensya ng Panginoon Diyos dahil napakasolemn at napakaganda ng homilya ng pari dito.
natin yung kayamanan kung paano ang kayamanan po ng isang ito, hindi lang po isa, dalawang pa. The Lord is healing your heart, liver, kidneys from cataract and glaucoma. The Lord is healing your kidneys. Ang ng Diyos at mga santay. Taas po natin, iwagayway natin ngayon. Panginoon, pagpalain po ninyo mga panyong winawagayway namin ngayon. Magkameron dito ng bisa at kapangyarihan ng kagalingan upang sino mang gumipo, mapagipo, patungan at papatungan ng mga The more wagayway, the more blessings that we have. Maraming salamat po and God bless us all.
Gaano man tayo kabisi sa loob ng isang linggo, maglaan tayo ng isang oras para magpasalamat at humingi ng gabay sa ating Poong Lumikha. Tunay nga na ang buhay, kapag inilagay mo sa sentro ang Panginoon Diyos, lahat magiging maayos at magiging panatag. Gaano man kahirap, kabigat, ang bawat problemang ating dinadala sa ating buhay, kung tayo ay magdarasal, lahat walang imposible, lahat ating kakayanin.